Hi, good morning guys! Kamusta? So ngayon gagawa ako ng reaction video. Medyo ilang days din ako hindi nakagawa. Pero, syempre, hindi ko pwedeng palampasin to guys. <laughs> Kasi alam kong bet na bet nyo to at bet na bet ko din. So sa mga nakaraang araw, nag-start na yung third challenge ng mga housemates, 'di ba? Yung magiging live drama nila. So grabe na, puspusan na talaga yung mga preparations nila tsaka practice nila para talagang bonggahan nila tong task na to, 'di ba? So, syempre mag-focus ako sa <laughs> over na over daw ang kilig talaga ng dalawang to. At ito nga ang MAYWARD, sila yung nakakuha ng main roles, 'di ba? Si Maymay bilang Ikay, tapos si Edward naman bilang Allen. So, yun. Kaabang-abang nga to guys kasi sobrang nakakilig daw ha. At ang dami nang nagsilabasang mga videos. Pero syempre, sobrang dami nila, hindi ko na alam kung anong pipiliin ko. Pero kung ano na lang yung personal na talagang kinilig ako, eto na lang yung panoorin natin guys. Kaya hindi ko na patatagalin, panoorin na natin. Eto na siya!
Ay, ako, be.
Yan.
Si Aren mukhang lasing na lasing, oh.
Magsa! Ay! Yan!
Ay, sir!
Sir! Sir! Sir! Tapos, ayan. Ayan. Halos magkadikit yung mukha niya dapat ito.
Yes po.
May, huwag kang tumawa. Okay. So, kakatinginan.
Kinikilig si Maymay kasi.
Tapos, masyado, oh, two-waysted na si, ano, si Aren. Tapos tingin lang, tingnan mo lang siya. Look at that, eh, dapat ganyan. Tapos gano'n ka, ano, Aren. Dahil mag-gap tayo dyan eh. Okay? Tinginan lang. Tapos, gap. Tapos, continue. Hawak-hawak ni Ikay si Aren sa kanyang, ano, kamay. Lalakad, sir.
Sir, sir. PJ, saan ka pupunta?
Kaya mo na yan, be.
Hoy! Tulungan mo!
Bye-bye!
Baliw ka talaga. Tulungan. Oh! Anong tinitingin-tingin niyo dyan? Tulungan niyo lang kaya ako dito.
Kaya mo na yan, Ikay. Di ba crush mo nga si sir?
Hoy! Saglit lang, hoy! Baliw ka. Dapat magtinginan po.
Ah, tapos ganyan, papatingin si Aren. Tingnan mo. Dapat ano, medyo kilig to.
Okay.
Ano, makilig to. Titignan ka ni Aren. Okay? Ikaw rin titignan ka niya. So, medyo kilig. Sige, tingnan mo. Ayan. Tingin. Tapos, kakatinginan. Bigla magkukiyoko.
Susuka ka. Yun!
Sir Arden!
Okay, Edward and Mike, gets niyo yung scene na to, na dapat cute, na dapat ano, may kilig, na nagtitinginan kayo.
Yes po, direct.
Pero, after ilang beats, nasukahan mo siya. Gets mo? Kailangan may ganun yung viewers eh. Parang, oh my God! Ang sweet, ang cute nila tingnan! Di ba parang ganyan? Titinginan kayo ng ganyan, dito yung camera ni Direk, di ba? Tapos, biglang nasukahan, na-break yun eh. Nakakatawa bigla. Okay. Iyo, parang, iyak, nakakadiri. May suka. Oh. Dapat ganun, ha? Lagyan natin ng beat.
Yes po, direct.
Ready? 5. 5. Doon tayo sa, ano, sa action 2A. Nakaalis na si BJ. Okay. Sige. Doon tayo. Pick up tayo sa waiter.
Oh, anong ay, sige po, action.
Okay. Ano tinitingin-tingin niyo dyan?
Oh, anong tinitingin niyo dyan?
Tulungan niyo.
Tulungan niyo kaya ako dito.
Eh, kaya mo na yan. Di ba crush mo nga si sir? Bye-bye, Ikay!
Hoy!
Bye-bye! Huwag masyadong magalaw, ano, Ikay. May cameras ka dito eh. Ma-out of frame ka, ha? Huwag masyadong magalaw, madidefocus. Ang tendency niya, madidefocus ang camera. Yung lens, madidefocus kasi grabe yung movement mo eh. Ha?
Okay po, direct.
Avoid mo yung ganyan. Ready?
Okay po, direct.
5, 4, 3, 2, continue!
Anong tinitingin? Ay, continue.
Okay, sige Mike, continue.
Anong tinitingin niyo dyan? Tulungan niyo kaya ako dito.
Na, kaya mo na yan. Di ba kasya si sir?
Hoy!
Yan. Tapos, okay, huy! Sabi niya ganun. And then, tapos Edward, slowly open your eyes. Tapos, look at ano, Ikay. Ganun. Tapos, yung nakita mo, medyo may kilig. Pilit, yan. Ganyan ka, pogi, ha? Dapat may kilig. Yan. Yan.
Sir! My God!
Yan. Ayan. Sumuka. Battery na battery ka. Anong feeling na nasukahan?
Baho!
Baho, di ba? So, yun dapat na makita. Di ba? Para pagkasuka niya sa'yo, again, do it again, from, ano, from tinginan. Cute, cute. Oh, wag na, wag kang gumanong ganon. Okay, tingnan mo lang siya. Okay. Parang may, ano, look of love. Parang ganyan. Para mas, ano, mas may kilig ang, parang, titingnan mo siya ng ganyan. Sige, tapos ikaw naman, bigyan mo siya ng time na makapag-react siya for 3 to 4 beats na parang kinikilig pa siya. Parang, and then, puke.
Kaya mo.
Slowly, open your eyes. Say kilig. Ikaw, huwag muna. Ina-anticipate mo yung tingin niya, May, eh. Dapat kanya muna, tinitingnan mo siya. Nakapikit pa siya eh. Titingnan mo siya ganyan. Tapos, dahan-dahan niya binubuksan yung mata niya. So, dahan-dahan, kinakabahan ka. Parang, ang gwapo nito siya. Parang ganyan. Tapos, tinitingnan ka niya. Tapos, i-build up mo yung kilig. Susuka siya. Okay? Again, 5.
Puta. Lang.
Feel the scene. Feel the scene. Actors. 5. 5, 4, 3, 2. Timing. Action!
Sinugahan mo ako! Ang baho! Ano ba? Sino ka?
May ganun lang ang reaction mo pagkasuka sa'yo. Ah! Suka! Suka! Diba? Doon mo lakihan na lang yung ano, ha? Hindi rin dire, okay? Sige. Makukuha mo na yan. Mamaya, pakita niyo kay Direk yan.
Panood nyo na, di ba kakaloko? Sobrang kilig. <clears throat> Kung napapansin nyo guys, nasa ibang location ako. Medyo hindi ko masyadong malakas yung boses ko kasi baka sabihin lang nababaliw na ako, di ba? <laughs> Pero yun nga, sobrang kilig, di ba? Kinilig ba kayo? Di ba? Todo na to? Ayan nga yung mga linya nila, yung lasing-lasingan to si Edward kunwari, amazing. Tapos nasalo, tapos hindi siya tinulungan ng iba. Tapos, nakailang take sila sa part ng ano eh, yung sobrang magkadikit yung mga muka. Kasi naman si Maymay halata, at sabi na nga rin mo kayo, di ba? Eh kasi kinikilig si Maymay. Ay! Kasi ate, alam nyo na guys, pag si Maymay kinakabahan or kinikilig or ewan ko siya makapag-concentrate, yung may ginagawa siyang mannerism, yung parang gumaganon, gumanon siya doon kasi hindi na niya kinaya. Eh, ikaw ba naman kasi madikit sa mukha ni Edward, di ba? Yung magkalapit, kitang-kita mo yung kagwapuhan. Oh my God! Siyempre nakakakilig, kilig na kilig talaga yung dalawa. <laughs> So, ayun na nga guys, abangan natin kasi hindi lang yan yung nakakakilig na part. May part 2 pa guys. Kaya abangan niyo yung part 2 po. Ay! Kailangan nyo na bumili ng maraming oxygen tanks guys. Ano na kayo, mag-hoard na kayo at maglagay na kayo dyan. Ipunin nyo na sa bahay nyo. Kailangan, kailangan nyo. <laughs> Sige, dito na muna. Bye-bye.